Maganda sa iba, ikaw walang sala. Halika na,
Ako ay isang lakambini na may pusong makata.
ng isip hangin. Halika na, tuklasin ang mundo puno ng isip. Maganda sa iba, ikaw walang sala. Halika na, tuklasin ang mundo puno ng isip hangin. Halika na, tuklasin ang mundo puno ng isip.
Na isipan, yan lang naman ang dapat pairalin ng karamihan.
Ikaw walang sala. Halika na, tuklasin ang mundo puno ng isip hangin.
Pag-ibig niya'y talagang pahamak, daig pa ang sigarilyo't alak.
Halika na, tuklasin ang mundo puno ng isip hangin.
Ako isang lakambini na may pusong makata, nandirito ngayon upang ang dalawang ito'y mausisa. Isang balagtasan para sa inyo akong inihanda upang mabigyan kayo ng ngiti, galak at tuwa. Bago natin simulan ang paligsahan na ito, isang magandang umaga ang bati namin sa inyo. Isang natatanging dahilan kung bakit ako nandirito upang mangasiwa sa balagtasan na ito. Tunay nga bang may wagas at purong pag-ibig? O isa lamang itong kapahamakan sa umiibig?
Busilak dalisay, walang kapantay, bituing marikit, makuha pang ialay. Sa anong sigway, di pasasaway, pagkuyog man ng unos mahinahong sisikway. Mapagkalinga't bukod tangi, di matigtig sa halip nagbubunyi. Nakakayanan hagupit ng lintik, ganyan ang pag-ibig kung kumurit. Matamis na diwa'y kumikiliti, sa pusong pag-irog di ng sukli. Hindi maipapabatid ngiti sa pisngi. Tumatagal pagkupas ng bawat sandali. Pag-ibig ang sanhi sa ating pagkamulat, sa mundong ginawaran ng yumi ng nakakaangat. Puso niyang puno ng pagmamahal, asam pagkakaisa at pag-iibigan ipairal.
Pag-ibig, pag-irog, pagsinta, sukat nito'y paghikbi, hapding buhat hindi mapapawi. Panglililoy siya pang isinukli, mapag-imbot at makasarili. Yayapusin ang dilim, makamit lang ang mithi. Ganyan ang pag-ibig. Pawis, luhat dugo ang pinapailig, paningin pinipiringan ng kagandahan, kayumihang kirot ang kinahihitnanan. Mangyayari na lang ika'y tatangis. Baluktot ang pananaw, nasisidlay itinuturok. Pagsuway at pagtaksil sa mga magulay inilulunok.
Agunong nakasentro sa kasagnayang yumao? Dahil sa sumusulsol sa pag-ibig dahil sa tinatalos?
Magsitigil at tumahimik muna kayo at hayaan ako magpakilala sa inyo upang malaman nila ang inyong punto at na makapag-isip sila kanino sasaludo. Narito sa aking kanan, lalaking may isinukso. Sa isip at puso't sadyang naghihimutok, mga diwang pag-ibig ang tampok, marapat na gawaran ng palakpak at paghimok. May isa namang magayong dalaga sa aking kaliwa. Lubos daw siyang nadidismaya at kumokontra sa pagkalulong natin sa mapaghinyok na lunas na dala ng pag-ibig, nakakairita at nakakabaliw.
Tama ka rin sa iyong isiniwalat. Iyang pag-ibig nga ay talagang pahamak, daig pa niya ng sigarilyo at alak dahil naiinog ang kumog ay nagiging kumag. Sino ba naman ang hindi maaalama? So wala namang patutungo ang pagsamba ng mga kabataan sa kanilang sinta, dulot ng paglugmok sa pagpapantasya. Pag-ibig ang pangunahing salarin sa mga sakuna at pagsubok sa atin. Pag-irog ng minor sa pera'y iwaksi. Maaring magdulot ito ng pagsisisi. Mga iligal na gawa ay hinahamak dahil sa mahal na salaping limpak-limpak. Di rin nakaligtas maging sina Eva at Adan. Mansanas kinain buhat ng pag-irog sa kapangyarihan.
Maling pag-ibig ang kanilang inuusad na nagdudulot ng unos sa kasamaang palad. Pero wag mong isisi yaong lahat, kundi dahil sa pag-ibig di ka naipanganak. Di ba't nangyari ring ika'y umirog, puso mo'y nasibat, di napigilang tumibok. Kaya wag mong isumbat na maling magmahal, dahil kahit sa puso mo, nakuhang mangaral. Kinilig ka't nagmistulang sinto-sinto, nang masungkit at umirog yaong puso. Isipa'y hindi mapigil at walang preno sa pag-iisip ng birong iyong nais ipahatid kasama na ang iyong kulit. Kung tama nga ako, ikaw rin nasiyahan sa panonood mo ng teleserye Magdamag. Maria at Jose at iba pang tambalan, ika'y napaindak, naaliw at nalibang.
Huwag na huwag mo akong paparatangan. Hindi ako nagagalak sa ganyang kahibangan. Masyadong liberal at labis ang kaharasan. Parang wala nang bukas sa mga harutan. Payakap-yakap, pahalik-halik at pagsuway. Yan ang uso ngayon sa panahong ito. Masyado nang nalas ni Maria Clara Crisostomo. Nagalit na ang kaugaliang konserbatibo at maginoo.
Malinis na hangarin at matalas na isipan, yan lang naman ang dapat pairalin ng karamihan. Ang pag-ibig ay hindi kamangmangan, sa halip maglalahad ng inspirasyong makakapitan. Kung naonse ka man ng mga nauna mong kasintahan, huwag mong susumbatan ang susunod sa hagdanan. Dahil di lahat ng lalaki, ika'y iiwan. Mayroon din namang mananatili sa iyo, magpakailanman.
Inyo nang narinig ang bawat panig ng dalawang nagtatalo. Kayo na ang bahalang humusga sa pagkakataong ito. Kayo na ang pumili kung kanino kayo sasaludo. Bago matapos ang araw na ito sa lungkot at tuwa, ako ay nagagalak sa inyong dalawa. Napag-alaman nating lahat ang mga bagay-bagay na sa iba'y di tumugon tulad ng pagtagay. Kami ay lubos na nagpapasalamat. Magkita-kita muli tayo sa susunod na Debate at Alamat.